Nangako si Acting Mayor Romulo Peña na agad niyang sisikaping ibalik sa normal ang operasyon ng lungsod ng Makati. Kasunod yan ang formal niyang pag-upo sa pwesto matapos pansamantalang lisanin ng suspendidong si Mayor Junjun Binay ang City Hall. Ayon kay Peña, bukas daw ay agad niyang pupulungin ang mga puno ng mga kagawaran ng lokal na pamahalaan. Sinulatan na rin daw niya si Makati Councilor Virgilio Hilario para tumayong acting vice mayor. Nagpasalamat din si Peña kay Binay para sa pagsunod sa suspension order, gayon din sa mga pulis at sa DILG na naghain nito. Tuloy pa rin naman daw ang serbisyo sa mga mamamayan ng Makati. Handa rin daw si Peña na sundin kung anuman ang kautosang ilalabas ng Court of Appeals. Kanina, nilisan na ni Mayor Binay ang City Hall matapos hindi maglabas ng temporary restraining order ang Court of Appeals para sa suspension order laban sa kanya. Una nang sinabi ng alkalde na desisyon daw ng buong pamilya ang pansamantalang pagbaba niya sa pwesto. Mahirap daw kung buong gobyerno ang kanilang kalaban. Pero umaasa raw siyang hahayaan siyang makabalik sa City Hall sakaling pagbigyan ng korte ang kanyang hiling.